Isipin ang iyong sarili sa maringal na tagpuan ng paghahari ng pinakamatalinong hari sa lahat ng panahon, kung saan ang isang simpleng lingkod, isang manual na manggagawa, na hinihimok ng isang walang kabusugan na pagnanais para sa kapangyarihan, ay naglalagay ng isang matapang na paghihimagsik na magdadala sa kanya sa trono. Ang mga bulwagan na dating nagtaas sa karunungan ng monarko ay umaalingawngaw na ngayon ng mga salita ng pag-asa at pagpapanibago. Ngayon, malalaman mo ang biblikal na kwento ng lalaking ito na lumabag sa lahat ng inaasahan, si Jeroboam. Mula sa hamak na pinagmulan, si Jeroboam ay isang Ephraimite, anak ni Nebat at Zerwa. Ang kanyang ina, si Zerwa, ay isang balo na maaaring nag-ambag sa katamtamang katayuan ng kanyang pamilya sa mga unang taon nito. Ang kabataang si Jeroboam ay inatasang manguna sa gawain ng mga Ephraimita sa panahon ng pagtatayo ng Tor ng Milo, isang uri ng depensibong istruktura na nagsilbing isang imbakan din sa panahong ito na nasaksihan mismo ni Jeroboam ang mapaniil na patakaran na isinagawa sa Israel sa ilalim ng paghahari ng hari si Solomon. Ang mabigat na trabahong ipinataw sa mga tao kasama ng mataas na buwis ay nagdulot ng malawakang kawalang kasiyahan sa mga tribo kabilang ang mga Ephraimita na hindi nasisiyahan sa pang-aapi na ito. Sinimulan ni Jeroboam na pagnilayan ang posibilidad ng isang pag-aalsa laban sa administrasyon ni Solomon. Ang kanyang kawalang kasiyahan ay lumaki habang ang mga mapang-aping patakaran ay nagpapatuloy. Gayunpaman, bago niya magawa ang kanyang mga intensyon, ang sitwasyon ay nagkaroon ng hindi inaasahang pagkakataon. Nang matuklasan ang mga plano ni Jeroboam, sinubukan ni Solomon na alisin ang posibleng banta sa kanyang pamamahala. Napagtanto ni Jeroboam ang panganib, tumakas si Jeroboam sa Ehipto, kung saan siya nanatili sa pagkatapon hanggang sa kamatayan ni Solomon. Sa panahong ito, nakatanggap si Jeroboam ng mahahalagang propesya sa pamamagitan ng propetang si Ahias, na humuhubog sa kanyang kapalaran. Ang mga propesyang ito ay nakatala sa unang aklat ng mga hari, Kabanata labing isa. Ang konteksto ay nagsisimula kay Solomon. Ngunit bago tayo magpatuloy, nais kong hilingin sa iyo na suportahan kami sa pamamagitan ng pag-subscribe sa channel at leaving your like. Maaaring hindi ito mukhang, ngunit ito ay napakahalaga para sa amin upang makapagpatuloy sa gawaing ito. Ang pagpapatuloy ni Solomon, dahil sa kanyang espiritual na pagtataksil at pagsamba sa Diyos-Diyosan, ay nagpukaw ng galit ng Panginoong Diyos sa pamamagitan ng propetang si Ahias na pinili si Jeroboam, ang lingkod ni Solomon noong panahong iyon, upang maging pinuno ng Northern Tribes. Ang propesya ay iniharap sa isang tiyak at simbolikong paraan. Pinunit ni Ahias ang kanyang balabal sa labindalawa piraso at nagbigay ng isa sero piraso kay Jeroboam na sumisimbolo sa isa sero tribo ng Hilaga na siyang mamamahala sa mensahe ay si Clara. Jeroboam ay magiging hari sa malaking bahagi ng kaharian ng propeta.
Ibinigay din ni Isaias ang isang nakakondisyong banal na pangako, kung si Jeroboam ay tapat na susunod sa mga daan ng Panginoon, susundin ang kanyang mga utos, at ilalaan ang kanyang sarili sa tunay na pagsamba. Ang Diyos ay nangangako sa kanya ng isang pangmatagalang dinastya. Sinabi ng pangako, kung didinggin mo ang lahat ng iniutos ko sa iyo, at lalakad ka sa aking mga daan, at gagawin mo ang tama sa aking mga mata, na iingatan ang aking mga palatuntunan at mga utos, gaya ng ginawa ng aking lingkod na si David, ako ay sasa iyo at itatayo ko. Ikaw ay isang matatag na bahay, gaya ng itinayo ko para kay David, at ibibigay ko sa iyo ang Israel. Pagkamatay ni Haring Solomon na namuno sa lahat. Ang Israel ay lumitaw sa isang kontekstong pangkasaysayan na minarkahan ng mga tensyon at kawalang kasiyahan. Si Solomon, sa kabila ng kanyang mga tagumpay, tulad ng pagtatayo ng templo sa Jerusalem at sa kanyang karunungan, ay nagpataw ng malaking pasanin sa buwis sa mga tao upang tustusan ang kanyang napakalaking proyekto, bilang karagdagan sa paggamit ng sapilitang paggawa upang itayo ang mga ito. Ang mga proyekto ay nagdulot ng sama ng loob sa mga tribo sa Hilaga. Ang mga tribo sa Hilaga na pinamumunuan ni Jeroboam na kababalik lamang mula sa Ehipto ay nagpahayag ng kanilang mga alalahanin tungkol sa pang-aapi sa ekonomiya noong panahon ng paghahari ni Solomon pagkatapos ng kamatayan ng matalinong haring. Jeroboam ay napili bilang kinatawan ng Northern Tribes upang iharap. Iniharap ni Jeroboam at ng mga kinatawan sa Hilaga ang kanilang mga kahilingan sa kahalili ni Solomon, ang kanyang anak na si Rehoboam. Nang hilingin kay Rehoboam na bawasan ang mga buwis at sapilitang pagtatrabaho, sumangguni siya sa mga nakababatang tagapayo na nagrekomenda ng malupit at hindi nababagong tugon. Ang desisyong ito ang nagpasimula ng pagkakahati ng kaharian. Ang pagtanggi ni Rehoboam na tugunan ang mga kahilingan ng mga tao ay lumikha ng isang alon ng kawalang kasiyahan na mabilis na nauwi sa malaking kawalang kasiyahan. Pagkatapos ay pinamunuan ni Jeroboam ang isang pag-aalsa laban kay Rehoboam na humihingi ng kalayaan para sa hilagang mga tribo. Bagamat nalutas ang tunggalian sa diplomatikong paraan, ang paghihiwalay ay ngayon ay isang realidad na may kalayaan na itinatag si Jeroboam ay naging unang hari ng hilagang kaharian na kilala bilang Israel. Ang pagpapatuloy ni Solomon, dahil sa kanyang espiritual na pagtataksil at pagsamba sa Diyos-Diyosan, ay nagpukaw ng galit ng Panginoong Diyos sa pamamagitan ng propetang si Ahias na pinili si Jeroboam, ang lingkod ni Solomon noong panahong iyon, upang maging pinuno ng Northern Tribes. Ang propesya ay iniharap sa isang tiyak at simbolikong paraan. Pinunit ni Ahias ang kanyang balabal sa labindalawa piraso at nagbigay ng isa sero piraso kay Jeroboam na sumisimbolo sa isa sero tribo ng Hilaga na siyang mamamahala sa mensahe ay si Clara Jeroboam ay magiging hari sa malaking bahagi ng kaharian ng propeta. Ibinigay din ni Isaias ang isang nakakondisyong banal na pangako, kung si Jeroboam ay tapat na susunod sa mga daan ng Panginoon, susundin ang kanyang mga utos, at ilalaan ang kanyang sarili sa tunay na pagsamba. Ang Diyos ay nangangako sa kanya ng isang pangmatagalang dinastya.
Sinabi ng pangako, kung didinggin mo ang lahat ng iniutos ko sa iyo, at lalakad ka sa aking mga daan, at gagawin mo ang tama sa aking mga mata, na iingatan ang aking mga palatuntunan at mga utos, gaya ng ginawa ng aking lingkod na si David, ako ay sasaiyo at itatayo ko. Ikaw ay isang matatag na bahay, gaya ng itinayo ko para kay David, at ibibigay ko sa iyo ang Israel. Pagkamatay ni Haring Solomon na namuno sa lahat. Ang Israel ay lumitaw sa isang kontekstong pangkasaysayan na minarkahan ng mga tensyon at kawalang kasiyahan. Si Solomon, sa kabila ng kanyang mga tagumpay, tulad ng pagtatayo ng templo sa Jerusalem at sa kanyang karunungan, ay nagpataw ng malaking pasanin sa buwis sa mga tao upang tustusan ang kanyang napakalaking proyekto, bilang karagdagan sa paggamit ng sapilitang paggawa upang itayo ang mga ito. Ang mga proyekto ay nagdulot ng sama ng loob sa mga tribo sa Hilaga. Ang mga tribo sa Hilaga na pinamumunuan ni Jeroboam na kababalik lamang mula sa Ehipto ay nagpahayag ng kanilang mga alalahanin tungkol sa pang-aapi sa ekonomiya noong panahon ng paghahari ni Solomon pagkatapos ng kamatayan ng matalinong haring. Jeroboam ay napili bilang kinatawan ng Northern Tribes upang iharap. Iniharap ni Jeroboam at ng mga kinatawan sa Hilaga ang kanilang mga kahilingan sa kahalili ni Solomon, ang kanyang anak na si Rehoboam. Nang hilingin kay Rehoboam na bawasan ang mga buwis at sapilitang pagtatrabaho, sumangguni siya sa mga nakababatang tagapayo na nagrekomenda ng malupit at hindi nababagong tugon. Ang desisyong ito ang nagpasimula ng pagkakahati ng kaharian. Ang pagtanggi ni Rehoboam na tugunan ang mga kahilingan ng mga tao ay lumikha ng isang alon ng kawalang kasiyahan na mabilis na nauwi sa malaking kawalang kasiyahan. Pagkatapos ay pinamunuan ni Jeroboam ang isang pag-aalsa laban kay Rehoboam na humihingi ng kalayaan para sa hilagang mga tribo. Bagamat nalutas ang tunggalian sa diplomatikong paraan, ang paghihiwalay ay ngayon ay isang realidad na may kalayaan na itinatag si Jeroboam ay naging unang hari ng hilagang kaharian na kilala bilang Israel. Sa mga kahihinatnan ng paglihis sa mga daan ng Diyos, isang araw isang tao ng Diyos na ang pangalan ay hindi binanggit sa Biblia ay humarap kay Jeroboam habang siya ay nasa altar sa Bethel. Ang taong ito ay nagpahayag ng isang propesya na naghula ng maapektuhang mga pangyayari sa hinaharap. Ipinahayag niya na sa hinaharap ay isang hari ng angkan ni David na nagngangalang Josias ay lilitaw at mag-aalay ng mga hain sa altar na ito ay susunugin sa altar ang mga idolatrosong pari na nagsunog ng insenso dito at ito ay magsisilbing tanda ng na ang altar ay mahahati at masira ay may malalim na implikasyon para sa dinastya ni Jeroboam at para sa mismong altar sa Bethel. Ipinahihiwatig nito na ang dinastya ni Jeroboam ay maaantala at ang isang matuwid na hari, si Josias, ay lilitaw upang magsagawa ng mahahalagang gawain sa altar. Ang tanda ng paghahati at pagkasira ng altar ay sumasagisag sa hindi pagsang-ayon ng Diyos sa mga gawaing relihiyoso na itinatag ni Jeroboam.
Ang hulang ito ay natupad pagkaraan ng mga siglo, sa panahon ng paghahari ni Josias, ang hari ng Juda, na kilala sa kanyang reforma sa relihiyon, ay sinira ang mga altar at matataas na lugar na inialay sa idolatriya. Kabilang ang altar sa Bethel ay sinunog niya ang mga buto ng idolatrosong mga pari sa altar, kaya pinatutunayan ang pagiging tunay ng gawa ng tao na hula ng Diyos. Ang propesyang ito ay itinatampok ang soberanya ng Diyos sa mga mangyayari sa hinaharap, at ang pangangailangang sundin ang kanyang mga utos. Nagsisilbi rin itong babala tungkol sa ang espiritual na mga kahihinatnan ng mga pagpili na lumihis sa tunay na pagsamba sa Diyos. Tungkol kay Jeroboam, ang Biblia ay hindi nag-aalok ng mga tiyak na detalye tungkol sa kanyang kamatayan, ngunit nag-uulat na siya ay naghari sa loob ng dalawamput dalawa taon bago pumanaw. Si Nadab ay umakyat sa trono bilang kahalili niya. Ang maikling panahon ng isang kaharian na nahahati sa dalawang malayang estado ay hindi nagtagal. Ang Hilagang Kaharian, na pinamamahalaan ng magkakasunod na mga monarko na madalas lumihis sa mga daan ng Diyos, ay nagkaroon lamang ng dalawang siglo, gaya ng ipinropesya ni Jeroboam. Ang kanyang paghina ay naganap noong pitong daan at dalawamput dalawa B C. Ang katimugang kaharian na kilala bilang Judah ay nahaharap sa isang katulad na kapalaran bagaman. Sa ibang pagkakataon, lumitaw ang Babylon bilang isang mananakop na kapangyarihan, at noong limang daan at walumput anim is, Jerusalem. Ang kabisera ng Juda ay nahulog sa mga puwersa ng Babylonian. Ang templo, isang pangunahing simbolo ng pagsamba ng mga Judyo, ay nawasak, at isang malaking bahagi ng populasyon ang dinalang bihag sa Babylonia. Ang paghahari ni Jeroboam, na minarkahan ng paghahati ng kaharian ng Israel, at ang pagpapakilala ng mga kontrobersyal na gawaing relihiyon, ay nagkaroon ng pangmatagalang epekto sa kasaysayan ng mga Israelita. Ang kanyang pamamahala, bagamat makabago sa ilang mga aspeto, ay nagresulta sa isang panloob na pagpapahina na humantong sa kahinaan ng kaharian sa mga panlabas na banta. Ang katapusan. Ang trahedya ng kaharian sa ilalim ng pamumuno ng Babylonian ay nagdala ng isang panahon ng pagkatapon at pagdurusa para sa mga Israelita. Ang pagkawasak ng Jerusalem at pagkabihag sa Babylon ay mga mapangwasak na pangyayari na lubhang yumanig sa pagkakakilanlan at pananampalataya ng mga tao, gayunpaman, kahit nasa gitna ng kahirapan, ang mga tradisyon at ang pag-asa ng pagpapanumbalik ay nanatiling buhay, na nagpapakita ng katatagan at kakayahang umangkop ng mga Israelita na sumasalamin sa paghahari ni Jeroboam at ang kanyang pagbagsak sa mga Babylonia ay nag-aalok sa atin ng mahahalagang aral tungkol sa pamumuno, pananampalataya at ang epekto ng mga desisyon sa politika at relihiyon ay sa pamamagitan ng pag-aaral ng mga ito. Mga pangyayari sa kasaysayan ng Biblia na mas mauunawaan natin ang mga komplikado ng kasaysayan ng tao at ang patuloy na pakikipag-ugnayan sa pagitan ng kapangyarihan, kultura at relihiyon.
Naway lagi nating hanapin ang banal na karunungan sa ating mga desisyon at magtiwala sa plano ng Diyos, batid na, kahit sa mga paghihirap, ginagabayan niya ang kanyang mga tao tungo sa pagtubos at pag-asa para sa isang mas magandang kinabukasan. Sana ay nagustuhan mo ang video ngayon. Iwanan ang iyong opinyon o mungkahi para sa mga susunod na video sa mga komento. Salamat sa panonood at manatili sa piling ng Diyos.